Mga 800 milya sa loob ng Russia, matatagpuan ang planta ng missile na Kupol. Mahalaga ang plantang iyon sa mga plano ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia para sa Ukraine. Gumagawa ito ng maraming kagamitan ng Russia, kabilang ang OSA at TOR na depensang panghimpapawid, pati na rin ang Harpy combat drones ng Russia. Ngayon, wasak na ang plantang iyon, tinamaan ng isang planadong pag-atake ng Security Service of Ukraine na tumama sa pinakapuso ng military-industrial complex ng Russia. Wala nang ligtas sa Russia ngayon. May nagawa lang ang Ukraine na hindi kapani-paniwala. At galit na galit si Putin habang napipilitan siyang panoorin ang isa sa pinakamahalagang pabrika ng paggawa ng armas niya na nasusunog. Noong ika-1 ng Hulyo, iniulat ng Kyiv Post na kakagawa lang ng Ukraine ng isang matinding pag-atake sa Ishavets Electromechanical Plant o Kupol, na 800 milya ang layo mula sa hangganan na pinaghahatian ng Ukraine at Russia. Ang pasilidad na ito, nahirap na dahil sa bigat ng mga internasyonal na parusa, ang gumagawa ng mga drone at mga sistema ng depensa sa himpapawid na nabanggit kanina. Ayon sa Kyiv Post, kinumpirma ng mga hindi pinangalanang source mula sa lihim na serbisyo ng Ukraine o Security Service of Ukraine na isinagawa ng Ukraine ang pag-atake gamit ang dalawang attack drone. Nagpasimula ang mga drone na iyon ng ilang malalaking sunog at partikular na tinarget ang mga gusali ng imbakan at produksyon sa pasilidad ng Kupol. Patuloy na nagsasagawa ang Security Service of Ukraine ng mga eksaktong surgical strike sa mga negosyong pangdepensa ng Russia na nagsusuplay sa makina ng digmaan. Bawat matagumpay na operasyon ay nagpapababa sa kakayahan ng kalaban na umatake, nagpapahinto sa produksyon ng armas, at nagpapatunay na walang ligtas na lugar para sa infrastruktura ng militar ng Russia, kahit malalim pa sa loob ng kanilang teritoryo, ayon sa source na nakausap ng news outlet. Karagdagang kumpirmasyon ng tagumpay ng mapanirang drone strike ng Ukraine ay nagmula sa Astra Telegram Channel. Nagbahagi ng video ang isang Russian na nakasaksi sa pag-atake na nagpapakita ng usok mula sa pasilidad ng Kupol. Naririnig ang tunog ng putukan sa likuran, na malamang ay mga air defense system ng Russia na sinusubukang pabagsakin ang mga drone ng Security Service of Ukraine. Pagkatapos ay nangyari ito, isang napakalakas na pagsabog. Nataranta ang babaeng nagvi-video at nagtago sa likod ng bintana habang sumisirit ang apoy sa ere.
Naririnig ang mga alarm ng kotse sa malayo dahil sa lakas ng pagsabog na yumanig sa lupa sa Izhevsk. Walang makakapagtago sa tagumpay ng pag-ataking ito. Napilitan ng Rusya na kumpirmahin na nangyari ito. Ang pagkilalang iyon ay nagmula kay Alexander Brechalov, na siyang pinuno ng rehiyon ng Udmurt Republic. Matatagpuan ang naapektuhang pabrika. Ang kanyang paunang mensahe sa Telegram ay nagsilbing kumpirmasyon lamang. Dahil sinabi niya, "Mga kaibigan, pagbati sa inyong lahat. Inatake ng mga drone mula sa rehimen ng Kiev ang isang negosyo sa Izhevsk. Nagtungo na sa lugar ng insidente ang lahat ng serbisyong pang-emerhensya. Magbibigay ako ng update kapag may bago ng impormasyon." Ang karagdagang detalye ni Brechalov ay tungkol sa pinsala ng pag-atake ng Ukraine, ngunit ilan lang ito. Hindi binanggit ni Brechalov ang pinsalang natamo ng Kupol plant, maliban sa maikling pagbanggit na ito ay tinamaan. Sa halip, sinubukan niyang ipakita na ang Ukraine ang umatake laban sa mga sibilyang Ruso. Sa kasamaang palad, may tatlo tayong nasawi. Nagpost din si Brechalov sa Telegram. Ipinapaabot namin ang aming taos-pusong pakikiramay sa kanilang mga pamilya. Bumisita ako sa mga biktima sa ospital. Sa ngayon, 35 ang naospital. 10 sa kanila ay nasa malubhang kalagayan. Ibang-iba iyan sa kwento na sinasabi ng Ukraine. Sinundan ng British Broadcasting Corporation ang ulat ng Kyiv Post at binanggit na naipaalam na kay Putin ang tungkol sa pag-atake ng Ukraine at nagdeklara na ng state of emergency sa Udmurt. Pinatunayan din ng parehong outlet ang video na ibinahagi ng Astra Telegram Channel at binanggit na tila nagpapakita ito ng pagsabog at usok na umaakyat mula sa isang chimenea ng pabrika. Kagiliw-giliw, hindi ito ang unang beses na tinarget ng Ukraine ang Kupol. Ayon sa British Broadcasting Corporation, ito na ang pangalawang pagtatangka mula noong Nobyembre, kahit na ang unang pag-atake sa Kupol ay hindi nagresulta sa anumang nasawi o matinding pinsala sa pasilidad. Iba na ang pagkakataong ito. Tinargetan ng Security Service of Ukraine ang isang mahalagang pasilidad ng depensa sa himpapawid at paggawa ng drone ng Russia. Iniulat din ng Al Jazeera ang pag-atake ng Security Service of Ukraine na sinabing ito ay isa sa pinakamalalim na uri ng pag-atake na isinagawa ng Ukraine laban sa Russia. Kung ito ay makumpirma, kakaunti lang ang makakatapat dito pagdating sa layo, maliban na lang sa isang pag-atake noong Mayo laban sa isang early warning radar system sa lungsod ng Orsk sa Russia. Sa pag-ataking iyon, nakapasok ang Ukraine ng 1,120 milya sa loob ng Russia gamit ang kanilang mga drone. Ipinapakita nito ang tiyak ng alam ni Putin. Dahil sa pag-atake sa Kupol, wala nang ligtas sa Russia mula sa Ukraine ngayon.
Nakakabahala na iyon para kay Putin at ipapaliwanag ito maya-maya. Pero una, sulit na pag-aralan ang pag-atake sa Kupol at alamin kung bakit ito ang partikular na tinarget ng Ukraine. At ang lahat ng ito ay nauuwi sa kung ano ang ginagawa ng pabrika, mga TOR at OSA Air Defense System, kasama na ang mga bagong Harpy drone ng Russia. Ang TOR-M isa na may NATO designation na SA-15. Ang Gauntlet ay isang surface-to-air missile or surface-to-air missile defense system na napakabilis ilipat at maaaring agad na i-deploy para protektahan ang mga tropang Ruso o mga posisyong militar. Ang sistema ay may turret na ayon sa Army Recognition Notes ay nilagyan ng top-mounted target acquisition radar na ginagamit para matukoy ang mga paparating na banta sa layo na hanggang 16 na milya at may hanggang 8 handang iputok na Siyam M 3 30 o Siyam M 3 3 1 na mga misil. Ang mga misileng ito ay nakaimbak ng patayo sa loob ng turret na nasa pagitan ng dalawang radar system at inilulunsad ang mga ito gamit ang power catapult bago pa man itulak ng kanilang solid propellant rocket motors papunta sa kanilang mga target. Mabilis ang mga misiling iyon at malakas tumama. Ang 9M330 ay may 33 libra na warhead at kayang umabot sa Mach 2.8 na bilis. Iyon ang dahilan kung bakit sapat ang bilis nito para makasabay sa ilang modernong fighter jet kahit bihira itong maging pangunahing target ng TOR-M1. Sa halip, ginagamit ng Russia ang air defense system para pabagsakin ang mga paparating na missile at drone na kaya nitong abutin sa layo na 7.4 na milya. Epektibo rin ang sistema sa sobrang lapit na distansya. Ayon sa pagkilala ng hukbo, napansin na mayroon itong minimum na saklaw na nasa pagitan ng 328 at 6,581 talampakan, depende sa bersyon na ginagamit ng Russia. Ngayon, ang portability ay susi rin sa pagiging kapaki-pakinabang ng TOR-M1. Ang air defense system ay nakakabit sa isang 930 na sasakyang pandigma na may apat na tauhan at kayang umabot sa pinakamataas na bilis na mga 40 milya bawat oras sa layo na 310 milya. Ang TOR-M1 ay napakahalaga sa labanan sa Ukraine. Maaari itong gamitin ng Russia para pigilan ang mga pag-atake ng Ukraine at ipadala sa ibang lugar na nais nilang ipagtanggol, maging ito man ay itago o ilipat sa ibang lokasyon. Kung wala ng Kupol, mas kaunti ang makukuhang TOR-M1 air defense systems ng Russia. Batay sa mga ulat, nasa 120 lang ang arsenal ng Russia mulat sapul. Nakapagtumba na ang Ukraine ng ilang TOR systems, kabilang ang isa na winasak ng kanilang 42 ND Brigade noong Nobyembre. Dahil wala na ang Kupol, Maaaring hindi na mapuna ng Russia ang nababawasang stockpile ng air defense, nagdudulot ng malaking problema sa kanila sa digmaan. Ganon din ang kaso para sa OSA na tinatawag ng NATO na SA-8 Gecko. Ang OSA ay katulad ng TOR-M1 dahil isa rin itong road mobile surface-to-air missile defense system. Mayroon itong anim na missile na nakamount sa bubong ng sasakyan ng OSA at ang mga ito ay may saklaw na nag-iiba mula 1.2 hanggang 4.9 na milya. Ginagawa nitong mas hindi gaanong versatile ang OSA kumpara sa TOR-M1 na kayang tumarget ng mga kalaban sa mas malalayong distansya. Ngunit hindi ito gaanong epektibo sa pagharap sa mga missile at drone ng Ukraine habang papalapit ang mga ito sa target. Iyan ay kung gagamitin ng Rusya ang SA-8 na misil na ginawa para sa plataporma. Kung mag-upgrade ito sa 9M33M, dalawang OSA na misil, aabot sa mga 6.2 milya ang saklaw ng OSA. Ang mga na-upgrade na missiles na iyon ay kayang umabot ng bilis na hanggang Mach 3. Ang tampok na katangian ng OSA ay isa rin itong amphibious na sasakyan. Sa lupa, dinala ito ng BAS, isang anim na gulong na sasakyan, 5,937. Nagbibigay ang sasakyang iyon sa OSA ng abot na katulad sa TOR-M1 gamit ang 300 kabayong makina na nangangahulugan ding maayos ang bilis nito. Kapag pumapasok sa tubig, ang OSA ay pinapaandar ng dalawang waterjet na matatagpuan sa hulihan ng katawan ng sasakyan. Maaaring gamitin ng Russia ang OSA para tawirin ang mga ilog at ibang hadlang na may tubig, kaya nagiging sapat na versatile ito para harapin ang karamihang uri ng lupain sa Ukraine. Ang meron ang Russia sa OSA ay isang karagdagang kagamitan sa air defense na kaparehan ng TOR-M1. Sa TOR, nakakakuha ang Russia ng solidong range at mabilis na sasakyan na nagbibigay ng mahusay na portability. Ang OSA, bukod sa tumutugma sa portability na iyon, ay nagdadagdag pa ng amphibious na kakayahan. Magagawa nito iyon kapalit ng pagbawas sa lakas, abot at dami ng missile. Ayon sa mga pinagkukunan, may hindi bababa sa 390 ng mga sistemang ito ang Russia sa kanilang imbakan ng ground forces noong 2024, kasama ang 20 para sa kanilang naval infantry. Posibleng hindi na ito makadagdag pa. Ang pabrika na gumagawa nito ay wasak na ngayon. At sa wakas, narito ang Harpy. Habang ang mga Shahed drone na natatanggap ng Russia mula sa Iran at ginagawa nila mismo ang laging laman ng balita, ang Harpy ay isang mapanganib na walang pilotong sasakyang panghimpapawid sa sarili nitong karapatan. Ang Reuters ay isa sa mga unang nag-ulat tungkol sa drone noong Setyembre 2024 na binanggit na ang opisyal nitong pangalan ay Garpia A1 at isa itong kamikaze drone na maaring gamitin ng Russia para atakihin ang mga pasilidad militar ng Ukraine. Umaasa rin ang Russia sa China para buuin ang drone.
Mahalaga ang mga piyesang binili mula sa Beijing sa paggawa nito, lalo na pagdating sa makina ng drone at mga suportang kagamitan. Ayon sa Reuters, naipadala na ng Russia ang Harpy laban sa mga sibilyan at militar na target ng Ukraine noong Setyembre, na nagdulot ng malaking pinsala sa pareho. Bukod pa ron, itinatago ng Russia ang mga detalye ng Harpy. Malamang kaya hindi kinumpirma ng Russia, pati na rin ng China, ang partisipasyon ng China sa paggawa ng drone. Ang karagdagang impormasyon ay magbibigay ng bala sa mga investigador para magsaliksik pa at kumpirmahin na nakuha lang ng Russia ang Harpy mula sa Beijing. At least, meron itong mga Harpy. Gaya rin ng sa TOR-M1 at OSA. Winakasan ng Ukraine ang kakayahan ng Russia na gumawa ng mga nakakakilabot na drone. At iyan ang sumasaklaw sa mga aktwal na pagkalugi na naranasan ng Russia dahil sa matinding pag-atake ng Security Service of Ukraine sa pabrika ng misil na Kupol. Bagamat wala sa tatlong sistemang ito ang direktang nawasak o wala pang nalalaman na ganoon, mas pinahirap na ngayon ng Ukraine para sa Russia na makagawa ng mga ito. Gayunpaman, ang tunay na epekto ng pag-ataking ito ay mararamdaman pa sa mas malalim na bahagi ng digmaan. Gaano ka-epektibo? Isaalang-alang ang isang bagay na nabanggit kanina sa video. Ang pag-atake ng Security Service of Ukraine ng 800 milya papasok sa puso ng Rusya ay nagpapakita na wala ng ligtas na lugar sa Rusya ngayon. At ang pagpapakitang iyon ay nagdadala ng matinding bigat ng presyon kay Vladimir Putin. Sa totoo lang, nabubuo na talaga ang presyong iyon. Noong Hunyo, sinimulan ng Ukraine ang Operation Spiderweb, isang pag-atake ng drone sa apat na paliparan ng Russia, at nasira nila ang halos one-third ng Russia's bomber fleet. Sa proseso, malaki ang naging papel ng Security Service of Ukraine sa pag-ataking iyon at may mas marami pang detalye sa kaugnay na video na ito. Tulad ng Kupol Strike, pinatunayan ng Operation Spiderweb sa Russia na kayang tamaan ito ng Ukraine sa loob mismo ng teritoryo nito, kahit sa ibang paraan. Kahit ano paman, matinding presyon mula sa mga hardliner ng Kremlin ang kinakaharap ni Putin simula noon. Noong Hunyo 18, iniulat ng Kyiv Independent na ang ilang hardliner ay nabigla sa Operation Spiderweb at hiniling kay Putin na ideklara ang ganap na digmaan laban sa Ukraine. Sandali lang, hindi ba't nagawa na iyon ng leader ng Russia? Technical na hindi pa idineklara ni Putin ang digmaan laban sa Ukraine, kahit na malinaw na ang pananakop ng Russia ay isang deklarasyon nito. Tinawag niyang espesyal na operasyong militar ang kampanya ng Russia, habang sinusubukan niyang ipakita ito bilang pagtatangkang pag-isahin muli ang mga Ukrainiano at Ruso. Ang mga kritiko ni Putin sa Kremlin ay nagsasabing hindi sapat ang espesyal na operasyong militar Monica. Galit sila sa kanilang leader dahil hinahayaan nito ang malalalim na pag-atake ng Ukraine, sabi ng Kyiv Independent. Para sa mga hardliners sa Kremlin, Ang ganap na deklarasyon ng digmaan lamang ang magbibigay daan sa eskalasyong kinakailangan ng Russia upang mapagtagumpayan ang Ukraine. Kapag nasa digmaan ang Russia, ayon sa kanila, maaring ipatupad ni Putin ang malawakang mobilisasyon sa populasyon ng Russia. Gumamit ng matitinding pag-atake ng missile para saktan ang Ukraine at maaaring magpakawala pa ng taktikal na sandatang nuklear kung lalala pa ang sitwasyon. Hinahadlangan ni Putin ang mga panawagan. Isang empleyado ng gobyerno na kinapanayam ng Kyiv Independent ang nagsabi na napaniwala ng mga malalapit kay Putin na masamang ideya ang magdeklara ng digmaan. Ang mobilisasyon ay sumisira sa katatagan ng ekonomiya. At bakit ito kailangan ngayon? May mga caliber missile at mga boluntaryo tayo. Hindi pa nauubos ang mga yaman, ayon sa empleyado. Pero may isa pang dahilan kung bakit tumututol si Putin sa mga pagsisikap na ito. Ayon kay Carolina Hurd mula sa Institute for the Study of Wars na nakausap ng Kyiv Independent noong Hunyo 22. Ang pag-iwas sa opisyal na deklarasyon ng digmaan ay nagbibigay proteksyon kay Putin. Pinrotektahan ni Putin ang sarili sa digmaang ito sa pamamagitan ng paghihiwalay ng direktang epekto nito mula sa karamihan ng mga Ruso, ayon kay Hurd. Pero kapag nagsimulang maramdaman at makaapekto ito sa mas maraming mamamayang Ruso, doon siya magkakaproblema. Ang mga tawag na ito ay nagbibigay ng ibang pananaw sa pag-atake ng Ukraine sa Kupol na sa unang tingin ay parang simpleng pag-atake lang sa mga sandata ng Russia. Mas malalim pa ang kapasidad sa paggawa. Alam ng Security Service of Ukraine na mas maraming malalalim na pag-atake ang nagbibigay ng presyon kay Putin. Pinalalaki nila ang apoy na sinindihan na ng mga hardliner ng Kremlin para sa opisyal na deklarasyon ng digmaan. Kasama ng deklarasyong iyon ang mobilisasyon dahil mapipilitan ang populasyon ng Rusya na tanggapin ang katotohanang matagal nang itinatago sa kanila ni Putin. Bigo ang espesyal na operasyong militar. Hindi kayang aminin ni Putin iyon dahil mahina na ang suporta para sa kanyang pananakop sa Ukraine. Tinawag ng Atlantic Council na isang nag-aatubiling pagkakasundo ang suportang iyon noong Disyembre. Noong 2024 ang suporta para sa digmaan ni Putin ay nasa pagitan ng 60% hanggang 75% depende sa survey. Gayunpaman, itinuturo ng konseho na ang mga nakaraang digmaan na sinimulan ni Putin ay naging halos walang sakit para sa karaniwang Ruso. Naiiba ang sitwasyon sa pananakop sa Ukraine. Mahigit 1 milyong casualty ang naranasan ng Rusya mula noong Pebrero 2022, nangangahulugan na naapektuhan na ng digmaan ang maraming milyong tao sa Russia. Kahit hindi sa harapan ng labanan, may mga taong may kilalang naroon o nawalan ng mahal sa buhay. Ngayon, sa mga pag-atake tulad ng sa Kupol at Operation Spiderweb, ang digmaan ay bumabalik na sa kanila. Ayon sa Journal of Democracy, bago pa man ang mga bagong pag-atake, nagsisimula ng mawalan ng interes ang mga Ruso sa pagsalakay ni Putin noong Pebrero.
Binanggit nito ang isang survey noong Setyembre 2024 na nagsasabing 47% ng mga Ruso ang naniniwalang mas marami pang pinsala kaysa benepisyo ang naidulot ng espesyal na operasyong militar. 28% lang ang nagsabing mas maraming benepisyo ang nakuha mula sa kampanya. Ang natitira ay neutral. Sa pamamagitan ni Kupol, mas lalong na-pressure ng Ukraine si Putin. Maaaring sundin niya ang panawagan na opisyal na ideklara ang digmaan laban sa Ukraine na ikinagagalit ng mga Ruso dahil maaari itong magbukas ng posibilidad ng ganap na mobilisasyon. O kaya naman ay patuloy siyang tumanggi sa digmaan at naghihintay. Batid niya ang lumalakas na galit sa ilalim ng ibabaw sa bawat matagumpay na pag-atake ng Ukraine. Habang tumitindi ang mga pressure, sinusubukan ni Putin na mag-organisa ng malaking opensiba ngayong tag-init sa Ukraine. At dito pumapasok ang isa pang nabanggit kanina sa video, ang pagbawas ng kakayahan ng Russia na umatake. Ayon sa Cable News Network, ang layunin ng opensiba ni Putin ngayong tag-init ay makakuha ng mga teritoryo, lalo na sa Sumy at Donetsk Oblast. Nanghakot siya ng maraming sundalo para sa misyon. Sa Sumy, 50,000 tropa ang naghahanda ng buffer zone upang protektahan ang mga hangganan ng Russia laban sa anumang susunod na atake ng Ukraine, katulad ng isinumpang kontrapagsalakay noong 2024. Sa Donetsk, nagtipon si Putin ng 110,000 tropa malapit sa mahalagang lungsod ng Pokrovsk, kung saan may 50 sagupaan bawat araw. Sabi ng Cable News Network, may 70,000 tropa sa rehiyong ito noong Disyembre, na nagpapakita na pinaiigting ni Putin ang kanyang kampanya sa Donetsk ngayong tag-init. Kaya saan papasok ang pag-atake sa Kupol sa lahat ng ito? Hindi sapat ang lakas tao lang para magtagumpay ang opensiba ni Putin ngayong tag-init. Matatag ang depensa ng Ukraine, kaya napigilan na nila ang pag-usad sa Sumy. Kailangan din ni Putin ng maraming drone para atakihin ang mga posisyon ng Ukraine at sapat na depensa sa himpapawid para maprotektahan ang nakuhang teritoryo. Parehong kapos na ngayon ang dalawang uri ng sandatang ito, salamat sa Security Service of Ukraine. Pinalakas ng Russia ang mga pag-atake gamit ang mga drone ngayong Hunyo bilang bahagi ng kampanya ni Putin ngayong tag-init. Noong ika-1 ng Hulyo, iniulat ng Euronews na nagpakawala ang Russia ng record na 5,438 drone sa Ukraine ngayong Hunyo lamang. Iyan ay mahigit 1,200 na mas marami kaysa sa 4,198 drone na ginamit noong Mayo, na siya ring nagtala ng record noong buwan na iyon. Parehong tumaas ang dalas at bilang ng mga drone na ginagamit sa pag-atake. Kaya napakahalaga na mapatumba ang mga pasilidad tulad ng Kupol. Kailangan ng Ukraine na bawasan ang mga pag-atake ng drone upang mabawasan ang pressure sa kanila. Habang ginagawa nila iyon, gusto rin nilang pahinain ang depensa sa himpapawid ng Russia.
para makagawa ng ligtas na mga daanan sa himpapawid sa Ukraine. Maganda na ang nagagawa nila doon. Noong Agosto 2024, nakita natin ito. Ayon sa Business Insider, sobrang napilitan na ang depensa sa himpapawid ng Russia, kaya napipilitan si Putin na mamili kung saan niya ipapadala ang mga ito. Mga unit tulad ng kanyang TORM, isa SOSA at S-300 unit ng depensa sa himpapawid. Hindi na posible ang kabuuang proteksyon, lalo na nang nagsimulang maglunsad ng mas maraming pag-atake ang Ukraine sa teritoryo ng Russia. Hindi rin gumanda ang sitwasyon para sa Russia. Pagsapit ng Mayo ngayong taon, iniulat ng United 24 Media na nagsimula ng bawiin ng Russia ang mga S-300 at S-400 na air defense system mula sa malayong silangan. Pinalitan nila ang mga sistemang iyon ng dose-dosenang peke sa desperadong pagtatangkang magkunwaring kaya pa rin nilang magpakita ng lakas sa Asya. Hindi na nila kaya. Inaalis ng Rusya ang kanilang mga air defense para punan ang mga puwang na nilikha ng Ukraine sa pamamagitan ng pagsira sa 1,191 na unit ng anti-aircraft warfare ng Rusya simula ng salakayin ni Putin. Ngayon, pagsamahin mo ang pagkawala ng mga drone at air defense. Pinilit ng Ukraine ang Rusya gamit ang pag-atake ng Security Service of Ukraine laban sa Kupol. At ang resulta ay lalo pang humina ang Rusya. Eksakto sa panahon na kailangan ni Putin na maging malakas ito. Mas kaunting mga drone, mas kaunting pinsala sa mga lungsod ng Ukraine mula sa kanyang mga pag-atake. Dahil wala ng bagong TOR-M1 at OSA air defense systems na papalit sa mga iyon, natatalo ang Russia sa Ukraine. Nagbubukas na ang mga ligtas na air route. Maaaring gamitin ng Ukraine ang mga daanang iyon para magdulot ng mas malaking pinsala sa mga tropa at kagamitan ng Russia na maaaring magbukas ng pagkakataon para sa mga kontra-atake sa hinaharap. Kung hindi, maaaring simulan ng Ukraine na atakihin ang mas maraming pasilidad ng lohistika at imbakan ng Russia na posibleng makapigil sa kanilang opensiba ngayong tag-init. Gaya ng dati, maingat na pinili ng Special Victims Unit ang kanilang target. Hindi lang ito tumama sa pinakaloob ng Russia, kundi nagbigay pa ito ng matinding pinsala sa isang pabrika. Kailangan ni Putin ito para magkaroon ng kaunting pag-asa na makamit ang kanyang mga layunin ngayong tag-init. Nakakamatay, walang awa, mahusay. Ang Security Service of Ukraine ay lahat ng tatlo at si Kupol ang pinakabagong halimbawa. Pero hindi lang ito ang nag-iisang halimbawa dahil patuloy na tinatamaan ng Ukraine ang Russia sa mga maseselang bahagi mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Alamin pa sa videong ito kung paano nagdulot ang Security Service of Ukraine ng mahigit 5 bilyong dolyar na pinsala sa Russia simula noong Pebrero. Taong 2022, mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang video ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine laban sa Russia.